Video ay
Ay, balik day.
Oo, dito to. Lain na nimo.
base sa nakita kong video ay maraming mga tao ang naghihirap dahil maaga sila nag-aasawa, naging tamad sila, hindi hindi sila nagtatrabaho.
Nimo man ako.
Dapat upang ma mawala na ang kakapusan ay mag-aaral tayo ng mabuti upang ang ating buhay ay maging maayos, maganda, at meron tayong maipamahagi sa magiging mga anak natin. Tapos, hindi tayo maging tamad lang, wala nang gagawin. Dapat magtrabaho tayo upang hindi tayo mahihirapan. Hindi lang dapat tayo hi- mahirap lang na palagi. Dapat umangat pa tayo sa, baha- sa buhay, maging umasenso pa tayo. At sa mga makurap na politiko, hindi dapat nila na para palagi na lang na ngurakot sa atin kasi ang mahirap ay palagi na lang naghihirap dahil sa kanila, dahil mga yung mga pera ay binubulsa lang nila. Base sa nakita kong video rin sa kakapusan, dapat na natin tigilin ang mga pang-abuso sa mga politika. Dapat yung pal, dapat yung mahirap ay umunlad na para wala nang kakapusan at matapos na natin ang kakapusan. Yun lang po at maraming salamat.